Para mas ating babaong pampa-good night. Grabe ka. Good vibes ang dala ng mga estudyante sa Sorsogon.
Oy, rock na rock sila sa pagtugtog ng iba't ibang instruments.
Yan ang mga estudyante ng Sorsogon Pilot Elementary School sa kantang Sweet Child of Mine ng Guns N' Roses. Marami na pabilib sa husay nilang tumugtog ng gitara, violin, ukulele at drums.
Oy, kahit mga grade 4 to 6 pa lang sila, mala rockstar na ang mga estudyante. Ayon sa kanilang music teacher, layong ituro ng eskwelahan sa mga estudyante ang kahalagahan ng musika.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.